Aries, ngayong araw, ipinapayo ng gabay na iwasan muna ang pakikipag-usap tungkol sa mga deal o kasunduan. May posibilidad na magdala ang ibang tao ng negatibong enerhiya na maaaring humadlang sa pagkakasundo. Mas mainam na ipagpaliban ito sa ibang araw kung kailan pareho kayong nasa mabuting disposisyon. Sa usapin ng pera, matuto kang maging matatag at magtakda ng limitasyon. May mga tao na tila nasanay na humingi sa iyo, at kailangan mong ipakita na hindi ito dapat abusuhin. Ngayong araw, maaaring may mga sitwasyon na magdulot sa iyo ng pagkabugnot o galit, lalo na sa mga usapan o kasunduan. Magdala ng mahabang pasensya upang mapanatili ang kaayusan ng mga bagay. Sa trabaho, mag-focus ka sa iyong mga gawain at huwag masyadong magpaapekto sa ugali ng mga kasamahan. Ang pag-iwas sa pakikialam sa kanilang mga ginagawa ay makakatulong para hindi ka ma-stress at magastos sa mga di inaasahang bagay.
Sa pag-ibig, walang nakikitang senyales ng tampuhan. Manatiling tahimik at observant upang madaling maitama ang mga bagay na maaaring magdulot ng problema. Panatilihin ang kasiyahan at positivity sa inyong relasyon. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, maglaan ng oras upang magplano at gawing simple ang araw mo. Aries.
Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay brown. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at determinasyon, na makatutulong sa iyo upang harapin ang mga hamon ng araw na ito. Ang mga numerong number 28 at number 19 ay nagdadala ng balanse at tagumpay sa iyong mga gawain. Huwag kang matakot magsimula ng bagong proyekto o ipahayag ang iyong ideya, dahil ang araw na ito ay puno ng pagkakataon para sa iyo. Taurus, ang pahiwatig sa iyo, kung may biglaang ideya tungkol sa negosyo na pumasok sa iyong isipan, huwag itong balewalain, isulat o i-record ito dahil may posibilidad na magtagumpay ka sa ideyang ito sa hinaharap.
Ngayong araw, iwasang tumanggap ng mga pakikiusap na maaaring magdala ng problema, mag-ingat sa mga taong tila magpapasa lang ng kanilang responsibilidad sa iyo. Sa tahanan, mag-obserba at maging mapanuri sa kalagayan ng mga miyembro ng pamilya, makakahanap ka ng paraan upang magdagdag ng saya at positibong enerhiya sa inyong tahanan. Sa trabaho, ipakita ang kasipagan ngunit umiwas sa mga kasamahang mahilig magyabang, ang pakikisama sa kanila ay maaaring magdala ng tukso at problema, kaya mas mainam na umiwas. Payo ng mga kalikasan ng liwanag ng buwan, maglaan ng oras para sa sarili at mag-isip ng mabuti bago gumawa ng anumang desisyon. Taurus. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kasaganaan at kalmant, na magpapalakas ng iyong tiwala sa sarili. Ang mga numerong number 22 at number 8 ay nagdadala ng positibong enerhiya para sa mga usaping may kinalaman sa pera at relasyon. Sulitin ang araw sa paggawa ng mga hakbang tungo sa iyong mga pangarap. Gemini, ang pahiwatig sa iyo, kung may kailangang kausapin, mas mainam na personal itong gawin dahil maaaring magbunga ito ng positibong resulta. Huwag lamang hayaan na madiktahan ka, siguraduhing patas ang hatian o kasunduan. May taglay kang katalinuhan ngayong araw, kaya gamitin ito sa mga bagay na magpapasaya sa iyo o makakatulong sa iyong mga plano. Sa tahanan, maaaring may kamag-anak na hihingi ng tulong, lalo na kung ito'y may kinalaman sa kalusugan. Tumulong ng naaayon sa kaya mo, ngunit magtakda ng hangganan upang hindi maapektuhan ang enerhiya sa inyong tahanan. Sa trabaho, mag-ingat sa mga detalyeng kailangang gawin, focus ang kailangan upang maiwasan ang pagkakamali, huwag agad magtiwala sa suhestyon ng iba, mas makabubuting ikaw mismo ang magdesisyon para sa iyong ikauunlad. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, gumawa ng hakbang na magdadala sa iyo ng kasiyahan at tagumpay. Gemini. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay yellow. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kasiglahan at positibong pananaw, na magbibigay inspirasyon sa iyong mga desisyon. Ang mga numerong number 32 at number 16 ay nagbibigay ng gabay para sa mga mahalagang pagdedesisyon. Magtiwala sa iyong mga kakayahan at maglaan ng oras para sa iyong mga mahal sa buhay.
Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay mag-focus ka muna sa kasalukuyang trabaho. Kung may mga pangarap ka na lumipat, mas mainam na pag-isipan itong mabuti. Kung ang alok sa iyo ay kapareho lang ng kasalukuyang kita, mas mainam na manatili ka muna, huwag magmadaling gumawa ng desisyon, lalo na para sa iba, dahil maaaring ikaw ang maapektuhan sa huli. Iwasan din ang madalas na pagtulong sa mga kaibigan sa usaping pera, lalo na kung hindi nila kayang magbayad pabalik. Sa iyong pamilya, umiwas muna sa pagpapahiram ng pera sa mga kamag-anak dahil malaki ang posibilidad na hindi na ito mabayaran. Panatilihin ang positibong pananaw upang hindi maapektuhan ang iyong swerte. Kung magpapatalo ka sa lungkot, bababa ang enerhiya mo na maaaring magdulot ng negatibong resulta. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, mag-ingat sa mga desisyon at unahin ang sarili mong kapakanan sa araw na ito, Cancer. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kapanatagan at pagpapalalim ng damdamin. Ang mga numerong number 27 at number 14 ay magbibigay ng suporta sa iyong mga plano at adhikain. Huwag kang mag-alinlangan na ipahayag ang iyong nararamdaman, dahil ang araw na ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa relasyon mo sa pamilya. Leo, ngayong araw, iwasan mo munang tumanggap ng bisita sa iyong tahanan, kahit may maibigay silang kaalaman o impormasyon, maaaring hindi ito makabuti sa iyo sa hinaharap. May positibong enerhiya ka para makahanap ng bagong oportunidad sa trabaho. Gayunpaman, mag-ingat sa mga taong madalas humihingi ng pabor o tulong dahil maaari kang magkaroon ng problema sa kanila. Sa usaping pera, iwasan muna ang pagbibigay o pagpapahiram, lalo na sa mga pamangkin o pinsan, upang makaiwas sa biglaang gastusin. Sa pag-ibig, kung nararamdaman mong hindi ka na masaya sa relasyon, maglaan ng oras para magdasal at humingi ng gabay upang malinawan ang iyong damdamin at desisyon. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, unahin ang iyong kapakanan at mag-ingat sa mga bagay na maaaring magdala ng abala sa hinaharap, Leo.
Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay gold. Ang kulay na ito ay nagdadala ng tagumpay at karangyaan, na magpapalakas sa iyong tiwala sa sarili. Ang mga numerong number 10 at number 34 ay nagdadala ng inspirasyon para maabot mo ang iyong mga layunin. Huwag kang matakot tumanggap ng bagong hamon, dahil ang araw na ito ay puno ng potensyal. Virgo, ngayong araw, gawin mo ang mga bagay na nais mo ngunit may kasamang pag-iingat upang magresulta ito ng maayos, lalo na sa mga pakikipag-usap. Kung may lakad sa malalayong lugar, mas makabubuti kung ipagpapaliban mo muna ito. Sa usaping pera, may posibilidad kang makatulong sa mga magulang o kapatid. Kung magpapahiram ka, siguraduhin na may tiwala ka sa taong uutang dahil may maganda kang tsansa na mabayaran ito. Ang iyong pagsisikap ay magdadala pa ng mas maraming oportunidad para kumita. Iwasan muna ang pagtanggap ng bisita sa tahanan upang mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong bahay. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasama na maaaring magdala ng negatibong impluwensya sa iyo, maging maingat sa pakikisalamuha upang mapanatili ang iyong produktibo at mabuting reputasyon. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, maging matalino sa mga desisyon at siguraduhin nasa tamang landas ang iyong mga gawain, Virgo. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay red. Ang kulay na ito ay nagdadala ng katatagan at praktikalidad, natutulong sa iyong pagtuon sa mga detalye. Ang mga numerong number 16 at number 29 ay nagbibigay ng tamang gabay sa pag-aayos ng mga mahahalagang bagay sa buhay. Maglaan ng oras upang linisin ang iyong espasyo at isipan para sa mas malinaw na landas. Libra, ngayong araw, mas makabubuting harapin mo ang mga taong kailangan mong kausapin, may kakayahan kang mapapayag sila sa mga nais mong mangyari at maaaring magbukas ito ng oportunidad para sa bagong pagkakakitaan. Iwasan lamang ang pakikipag-usap sa mga taong mahilig magbiro at hindi seryoso dahil magdudulot ito ng negatibong resulta sa hinaharap. Sa trabaho, maayos ang daloy ng iyong mga gawain, gayunpaman, iwasan ang mga usapan na may kaugnayan sa tukso o romansa dahil magdadala ito ng kamalasan sa araw na ito.
Sa pag-ibig, huwag magkimkim ng tampo sa iyong mahal, ang negatibong emosyon ay maaaring makaapekto sa mga bagay na nais mong magawa at sa daloy ng swerte mo. Payo ng kalikasan ng mga bituin, pagtuunan ng pansin ang mga bagay na may diretsong epekto sa iyong tagumpay. Libra. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay pink. Ang kulay na ito ay nagdadala ng balanse at pag-ibig, na magpapalambot ng anumang tensyon sa paligid mo. Ang mga numerong number 24 at number 8 ay magdadala ng magandang daloy sa iyong mga plano. Sulitin ang pagkakataong ito upang makipag-usap ng mas bukas sa mga mahal mo sa buhay. Scorpio, sa iyong pag-ibig, pair alin ang pangunawa upang maiwasan ang alitan. Ang anumang hindi pagkakasunduan ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa inyong dalawa, maging sa kalusugan at mga gawain. Kung may deal kang nais ayusin, gamitin ang iyong likas na talino at huwag magpabahala sa mga nanlilito. Siguraduhing malinaw ang lahat at protektahan ang sarili sa pamamagitan ng pirmahan o kasunduan. Kung may bibisita sa inyong tahanan, tanggapin sila ng maayos. Ang positibong enerhiya na dala nila ay maaaring magdulot ng oportunidad para sa pinansyal na kaunlaran. Sa trabaho, maging mas masuyo at maingat sa pakikitungo, lalo na sa babaeng superior. Kapag nakuha mo ang tiwala niya sa iyong kakayahan, maaari kang matulungan sa iyong mga mithiin. Sa pera, kung may sobra, maglaan para sa magulang. Ang pag-aalay ng tulong at dasal para sa kanilang kalusugan ay magdadala rin ng biyaya sa iyong mga plano. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, maging handa sa anumang desisyong gagawin at siguruhing may kasamang panalangin at proteksyon. Scorpio. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay dark green. Ang kulay na ito ay nagdadala ng lakas at proteksyon, na makatutulong sa iyong harapin ang anumang hamon. Ang mga numerong number 25 at number 7 ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga pagbabago sa iyong buhay. Huwag kang matakot sumubok ng bago dahil ang araw na ito ay nagdadala ng panibagong oportunidad.
Sagittarius, kung may deal ka sa mga dating kausap, makabubuting ipagpaliban muna ito, may mga palatandaan na hindi pa sila handang magbigay ng malinaw at maayos na resulta. Sa trabaho, ipakita ang pagiging mas masinop at istrikto sa iyong mga gawain. Ang pagiging seryoso at maaasahan ay makakakuha ng atensyon ng iyong mga boss. Iwasan ang makisabay sa mga tamad o mabagal dahil maaapektuhan nito ang iyong sariling pag-unlad. Sa pera, ang iyong minamahal lamang ang dapat mong bigyan ng tulong. Ang pagbibigay ng suporta sa kanila ay maaaring magdala ng tuloy-tuloy na swerte sa iyong kita. Pagdating sa kalusugan ng pamilya, maging mapagmatsyag. Kung may napapansin kang nanghihina ang kalusugan ng isang miyembro, agad itong alalayan upang maiwasan ang mas malaking gastos. Payo ng kalikasan ng mga bituin, maging matalino at maagap sa mga sitwasyon upang makaiwas sa problema at maitaguyod ang kaligayahan sa pamilya. Sagittarius. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay yellow. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kasiglahan at enerhiya, na magpapatibay sa iyong motibasyon. Ang mga numerong number 13 at number 36 ay nagbibigay ng gabay para sa tagumpay sa mga adhikain mo. Sulitin ang araw upang ipakita ang iyong kakayahan sa iba. Capricorn, ngayong araw, kung iiral muli ang iyong kabaitan, mas mabuting umiwas ka muna sa paggawa ng mga deal dahil maaaring hindi ito pabor sa iyo. Iwasan din ang pagpirma ng anumang kasunduan, dahil posibleng magdulot ito ng problema.
Sa trabaho, magiging maayos ang iyong araw. May senyales na maaaring dumating ang swerte, kaya't huwag kalimutang pasalamatan ang mga tumulong sa iyo noon, dahil sila rin ang magiging katuwang mo sa hinaharap.
Sa usaping pera, ang pagtulong sa iyong pamilya, lalo na sa kapatid at magulang, ay makakabuti, magdadala ito ng biyaya at pagpapabuti ng iyong kalusugan. Sa pagmamahalan, magiging masaya ang inyong samahan, walang indikasyon ng problema, at patuloy kayong nag-iipon ng positibong enerhiya para sa inyong kinabukasan. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Ngayong araw, unahin ang mga gawain na magdadala ng kapanatagan at kasiyahan, Capricorn.
Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay silver. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kahusayan at pasensya, na makatutulong sa iyong pagtahak sa tamang landas. Ang mga numerong number 22 at number 18 ay nagbibigay ng balanse at katuparan ng mga pangarap. Gamitin ang araw na ito upang magplano para sa iyong kinabukasan. Aquarius, kung may plano kang gumawa ng deal ngayong araw, nasa tamang panahon ka. Gamitin ang iyong galing at maging maingat sa pagsasalita upang hindi maapektuhan ang iyong layunin. Magandang pagkakataon ito para magplano kasama ang iyong minamahal, lalo na kung may iniisip kayong negosyo. Sa hinaharap, makatutulong ito upang paunlarin ang inyong kabuhayan. Sa tahanan, posibleng kailangan mong magdesisyon, siguraduhing pag-aralan muna ang lahat ng anggulo upang mapanatili ang kasiyahan ng mga kasama mo.
Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahan. Maaaring hindi sila makatulong at baka pa nga samantalahin ang iyong kaalaman upang unahan ka sa tagumpay. Ituon ang sarili sa trabaho upang makamit ang inaasam na pag-unlad. Sa pera, iwasan ang pagpapautang at anumang uri ng investment ngayong araw upang makaiwas sa mga problema sa hinaharap. Payo ng kalikasan ng mga bituin.
Ituon ang sarili sa mga bagay na magpapabuti sa iyong hinaharap, Aquarius. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kaginhawaan at pagkamalikhain, na magbibigay inspirasyon sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 12 at number 7 ay magpapalakas ng iyong kakayahan sa komunikasyon. Gamitin ang araw na ito upang magbahagi ng iyong mga ideya sa iba.
Pisces. Maging maingat ngayong araw sa pagbibigay ng kabutihan sa iba, lalo na sa mga kausap. Posibleng mabigyan ka ng maling impresyon kung magkamali ka ng kilos o salita.
Sa pera, huwag hayaang abusuhin ka ng mga kaibigan o kakilala. Kung kailangan, ipakita ang iyong hangganan upang hindi ka mawalan ng swerte sa pananalapi. Sa tahanan, umiwas muna sa pagtanggap ng mga bisita dahil maaaring magdala sila ng negatibong enerhiya na makakaapekto sa kalusugan ng iyong pamilya. Kung may nakabinbing plano, ipagpatuloy ito, may posibilidad na magtagumpay ka at maisakatuparan ang mga nais mo. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw.
Maging matalino sa pakikitungo at tiyaking protektado ka sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay gold. Ang kulay na ito ay nagdadala ng inspirasyon at imahinasyon, na makatutulong sa iyong pagpapalawak ng pananaw. Ang mga numerong number 33 at number 25 ay nagbibigay ng gabay para sa tagumpay sa mga usaping emosyonal. Maglaan ng oras upang tuklasin ang iyong mga pangarap at magtiwala sa iyong mga kakayahan.